Mga ahensya at programa na nais mabigyan ng sapat na pondo sa ilalim ng twenty twenty-five National Budget, inilatag ng mga kongresista. Pagtitiyak ng Kamara, magdodoble kayod sila sa pagbusisi ng pambansang pondo para maipasa ito sa Setyembre. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Ilang linggo na lang, sisimulan na ng Kamara ang pagtalakay sa panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, kabilang sa mga sektor na bibigyang prioridad nila ang edukasyon, kalusugan, agrikultura, defense, social welfare at mga proyektong pang-imprastruktura. Anya, magdodoble kayod sila sa pagbusisi ng pambansang pondo para maaprubahan nila ito bago ang kanilang session break sa Setyembre. Ganito rin ang pangako ni House Committee on Appropriations Chair Elizaldy Co. Pagtitiyak niya mananaig ang transparency at accountability sa kanilang pagtalakay sa budget at ang ipapasa nilang twenty twenty-five G A B tunay na tutugon sa pangangailangan ng mga Pilipino. Si Appropriations Vice Chair Janette Garin, inaasahan na rin daw ang pagkakaroon ng marathon hearings tulad nitong mga nagdaang budget season.
Kung pwedeng magpuyat, kayang magpuyat, go. Pero ang importante ay hindi siya i-delay ng sobra because too much delay will, uh, will also delay all the processes. Para naman pagka medyo napa, napaaga ang pagtapos ng budget, mapaaga ang pre-procurement processes, pag, pag-open ng uh, next year, eh, mabilis na ang serbisyo.
Bilang dating kalihim ng Department of Health, may mga partikular na programa rin siyang nais mabigyang prioridad para maiangat pa ang antas ng kalusugan sa bansa.
Maintenance medications ng diabetes at hypertension, that's very important, no? Um, ipatuloy yung medical assistance program kasi yung reduction of out-of-pocket expenditures will have a big impact on our people.
Sa panig naman ng Makabayan Bloc, inilatag din nila ang mga ahensya at programang lubos nilang tututukan para mabigyan ng sapat na pondo.
Pangunahin sa amin yung D A, D A R, no, dahil ito yung budget na magbibigay ng ano tulong sa ating mga magsasaka at magbibi-, magbibigay ng lupa sa ating mga magsasaka. So yung D A, D A R, at syempre yung, um, yung DepEd, yung D O H, yung housing. So yun yung mga priority natin na tig-, titignan ang budget.
Babantayan natin yung higher budget for military, lalo na in relation to W P S issue at saka yung U S bases. Babantayan po natin yan kasi ang nakataya po dyan ay soberanya natin.
Sa anumang panukala, pagtitiyak ng mga mambabatas, palagi nilang isinasaalang-alang kung ano ang pinakamainam para sa ating mga kababayan. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.